Di ba nilang gawas nga survey nga ang um, masikat na daw ang mga Marcos kaysa mga Duterte? <laughs> Yun na pa. Yan ra bag Hong Kong ron si Vice President Sara Duterte. Kusog man gyapon kayong singgit sa mga tao nga Duterte Duterte. Ngano lagi katong naay mga activities nga naa si Presidente Bongbong Marcos, pugson lagi og papakpak ang mga tao maski dili gusto mo pakpak. Kay hinumdom mo to nahitabo dito sa Negros nga ang gobernador perting pamugos og pakpak, napugos na lang pud intawon tong pipila. Ni pakpak na lang pod kay respeto na lang sa presidente. Pero katong nahitabo sa Hong Kong, kaniabot si Vice President Sara Duterte, ah, wala na uy. Diretso nagpalakpak, apil pag yung singgit tungod kay gusto nila ang tao. Ah. Pero ngano ka ang nahitabo kang Presidente Bongbong Marcos nang naa siya'y tambungan nga panagtigom na ang mga direktor og tigpamugos nga, "Oy, pakpak mo, pakpak." <laughs> Lain pud na, no.